Good morning mga boss, madam. Ayan. So pupunta tayo ng BIÑAN ngayon. Paparehistro tayo ng B R V natin. So paparehistro natin sa A A. Ang plaka nito, ending ay eight. So August ang rehistro niya. Ayan. So punta tayo ngayon. Palabas tayo ng Araya Park. Ayan. Punta tayo sa BIÑAN. Doon kami nagpaparehistro sa BIÑAN kasi mabilis ang proseso doon. Marami rin ako mga customer na pag nagtatanong kung saan ako nagpaparehistro, doon ko sinasabi. Ang maganda kasi doon, hindi masyadong mahigpit. <laughs> So ayan, time check. Ano oras na ba? nine thirty-eight. Ayan, punta tayo ng BIÑAN, Laguna. Paparehistro tayo. Sa kwan lang yun eh. Sa emission center. So punta muna tayo emission. Ayan. So ayun yung Robinson. Yung Robinson, yung likod niyan, Araya Park mismo. So makikita nyo dito. Uh, pag nandun kayo nagpark sa dulo, ayun yung Araya sa likod mismo ng Robinson. Ayan, punta tayo ng uh, parehistro. Ayan. Ayan. Medyo malapit na tayo dun sa emission center. Nandito na tayo sa uh, Papavilion. Ayan. Ayan. Malapit na tayo mga boss. Ayan yung pavilion, no, dito. Ayan. Makita nyo dito mga boss. Nandito na yun. Paglampas nyo lang ng stoplight. Ayan. Time check, nine forty-four. Eto. Emission. Ayan, natapat ng Jollibee. Ayan, yung sa emission. Ayan. So, dito tayo ngayon. Sana walang masyado. Uy, swerte. Walang masyadong sasakyan. Dati, laging puno dito. Pero at least nakapag-park tayo ngayon. Dati, magka-park ka pa sa labas eh. Ngayon, nakapag-park tayo dito sa loob. Ayan, yung sa emission center. So, baba muna tayo. Parehistro muna tayo mga boss.
Ang dami pa natin karga, oh, yung mga order ng J L J. Di-deliver pa natin yan mamaya. So, thank you, thank you. So, ayan, nakasalang na si A H mga boss. I-stencil na lang. Ayan, si Kuya, yung nag-i-stencil lagi. Inuuna niya lang yung Montero. Tapos next na tayo. Ayan, dito tayo sa emission. Ayan, i-stencil na. Dumi pa ng makina natin, di tayo nakapaglinis. <laughs> Ayan, ini-stencil na ni boss. Okay ah.
Wala akong tornilyo sa labas, lahat nilagay mo sa loob ah.
<laughs>
Pogi eh.
Di pa ka nakapaglinis ng makina. Kakagaling sa biyahe eh. Buti nga naalala ko kanina, narehistro ko pala uli ngayon. Nawala sa loob ko.
Na-penalty ka mo.
Na-penalty nga eh. Kalimutan ko eh. Busy lagi.
Kaya wala, walang tornilyo sa labas, lahat nasa loob. Yayamanin balls. Paglapit ko, gulat ko rin eh.
Ayan. Ni-stencil na ni bossing. <laughs> Ayun no. Na-penalty tayo ng kwan eh, no? Dalawang linggo. Two weeks. Bayad muna tayo doon sa loob. Ayan. Bayaran natin kila ate. Ah, sige, baba mo lang. Ayan. So, all goods na mga boss. Ayan. Palabas na tayo. Tapos na tayo magparehistro. Yehey! Ayan, dito yan, no? Sa may pavilion. Ayan. So, time check, ten twenty-four. Ayan. So, ganun lang kabilis yung parehistro natin. Ayan. Opya. Wait lang. Wait lang mga boss. Yung. Alanganin kasi yung labasan eh. <laughs> Ayan. Umbria Commercial Center. Diyan kami nagbabasketball lagi dati sa Balaholics. Ayan, tapos ito yung Pavilion Mall. Ayan, Pavilion Mall. Ayan, itong Moto Central na to. Ayan, nag-work din ako dyan dati as a mechanic. Ayan, dyan yung service center. Oh, ayan, yun, service center. Ayan, Moto Central. Biñan City. Ayan, mekaniko tayo dyan dati. So, ayan mga boss, pauwi na tayo. Tapos na tayo magparehistro. All goods na all goods. Ayan, papasok na tayo ng Santa Rosa. Ay, ng Santa Rosa. Ng Araya. Ayan, dito na tayo sa Araya Park. Tapos na tayo magparehistro. So, pwede na tayo mag-client uli. <laughs> Ayan, pasok na tayo ng Araya. Oops, yeah. Hele S M yun. <laughs> Hingi nung ko. <laughs> Matama yung tumbler. Ayun. Muga-uga. Bogsak na siya. <laughs> So sa mga nagtatanong sa J L J Car Accessories kung saan tayo. Ayan, Araya Park, tapos Block four, Lot sixty-one. Ayan, garahe na. Ay, ano pala yung motor ni Une. Tayo, release natin yung motor ni Une. <laughs>